Ako nga pala si Juan, at ito ang Econ for Everyone. Alam niyo ba na mas pinadali na ng BIR at BOC ang pangongolekta ng pagbabayad ng buwis? Binawasan na rin ang mga kinakailangan dokumento at ginawang digital o computerized ang mga serbisyo. Una, para makapagbayad ng buwis, kailangan mo ng TIN o ang tinatawag na Taxpayer Identification Number. Mahalaga ito dahil ito ay nagsisilbing patunay na gusto mo magdeklara at magbayad ng buwis. Alam mo ba na hindi mo na kailangan pumunta sa opisina ng BIR at pumila ng pagkahaba-haba para makakuha ng TIN? Pwede ka nang kumuha ng TIN kahit nasaan ka, gamit lang ang iyong cellphone o computer. Pumunta ka lamang sa website ng BIR at doon pwede kang magrehistro para mabigyan ka ng digital TIN. Para sa inyong kaalaman, meron ding batas na nilagdaan si PBBM na tinatawag na Ease of Paying Taxes Act or EOPT Act. Ito ay ang batas na pinapadali ang pag-file at pagbabayad ng buwis. Nang dahil sa EOPT Act, maaari ka nang mag-file at makapagbayad ng buwis online. Pwede ka rin magbayad gamit ang mga e-wallets.
Ayos pala yan. Kahit nasan ka, pwede na magbayad ng buwis. Teka, paano kung wala akong internet?
Walang problema. Pwede ka pa rin magbayad ng buwis sa kahit saang sangay ng BIR. At ito pa, kasama rin sa EOPT Act ang mas simpleng patakaran ng pag-file at pagbabayad ng buwis para sa mga maliliit na negosyo. Tinanggal na ang annual registration fee. O, edi mas nakatipid ka pa. Pinababa na rin ang penalties o multa para sa mga maliliit na negosyo na hindi nakapagbayad ng buwis sa takdang oras. Kaya kung ikaw ay isang negosyante, mas maeengganyo ka magbayad ng buwis.
Paano naman yung mga may ayaw pa rin magbayad ng buwis kahit mas pinadali na natin ang mga proseso?
Simple lang yan. Kailangan natin magbayad ng buwis kung gusto natin umunlad ang ating bansa. Dapat lagi nating tandaan, ang bawat pisong ibinabayad natin sa gobyerno ay naglalayong siguraduhin ang magandang kinabukasan ng bawat mamamayan at mga susunod na henerasyon. Tamang-tama, sa April 15 na ang deadline para sa pag-file ng income tax returns. Para makatulong at gabayan kayo sa paghahanda nyo rito, iscan lamang ang QR code na nakikita nyo sa inyong screen ngayon. Meron ding calculator sa website ng BIR para makompute nyo ang inyong withholding tax. Sa tamang buwis, pag-asenso'y mabilis. Bisitahin lamang ang DOF social media pages para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ating ekonomiya at mga hakbang na ginagawa ng gobyerno upang palaguin ito. Ako nga pala uli si Juan, at ito ang Econ for Everyone!